Welcome back sa ating YouTube channel, Nholy Vlog. Salamat po sa mga taga-suporta ko dyan, sa aking mga followers. Salamat sa patuloy na pagsuporta niyo po. Guys, mga idol, ito yung Grenfell Tower. Ah, anong year ba ito na nasunog? Before pandemic yan. Marami dyan ang nasawi, nagbuwis ng buhay. At kung hindi ako nagkakamali, meron pang isang Pilipino dyan. Dahil sa kaidara na rin, nahirapan na rin yatang bumaba. Kaya marami dyan ang nagbuwis ng buhay. Kagandahan dito sa government dito, tinulungan sila after na masunugan. Kaya nasa maayos na kalagayan na sila ngayon. At marami ring nag-donate na mayayaman na taga rito sa London o sa U K. Ayan yung Grenfell Tower. Ito ang init. Kaya ito, dating gawi, araw ng Sabado magbabasketball tayo, papawis ng konti para mabawasan naman yung uh, mga taba natin. Sobrang init, nag-e-enjoy ang mga tao ngayon dito sa U K dahil mainit ng panahon. So bali parang four days na ganito ang weather. Here we go again. Dito ulit tayo sa sports center. Dito kami nagbabasketball. Yung pool.
You can bring anyone, so you just pay thirteen pounds roughly a month, not a month, a session, and you can bring as how many people you want.
Mga Pilipino. Shout out dyan sa mga kanoli dyan. Dito kami ngayon, papawis. Ito mga kaibigan natin Pilipino. Ayan, ang tirador sa ilalim. <laughs> Si Arsenio. Siyempre, si Gako ng London. Ayan, shout out. Si Alan ng Jordan ng U K. <laughs> Shout out sa mga Gako Natics dyan. P B A Moto Club Gako. Jerin Gako. Here we go na. Alis na kami.
Nauna yata tayo.
Oh, no, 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 no. <laughs>
Oh, sarap pagpawisan. P B A Moto Club, Dog Kramer. Ayan. Ito ang, ito naman ang P B A Bot-, Bote Club. <laughs> Shout out. Kung may P B A Moto Club sa Pilipinas, ito P B A Bote, Bote Club, ah. Bote Mills. <laughs>
Tsaka maraming si sa Digsa, maraming kalsada siyang pinap
Ito pa. Ito yung gako ng London. Ayan, oh. Gako, gako ng London.
Talagang yun ang inano na. Huwag kayo mag-i-scout sa mga ano.
Hanapan pa ako lang butas. Sabi niya, ay wala pa rito.
Risky to.
Kaya,
Pwede na! <laughs> Siya inyo.
Oy! Sayang rebound, di ako ng London. Lebron. Hawak ang bola. Nag-dribble. Tumira. Jump. Wala. Wala pa rin. Wala pa rin. Oh.
A few inches later.